Hello guys! Magandang araw. Yun. Ito na guys yung mga gabi ko. Tour ko lang kayo saglit. Guys, na-picture ko sa inyo nung nakaraang pag-upload ko ng videos. Yung madamo, yung sabi kong lilinis namin. Yung kabila. Malalaki na guys, oh. Ito na guys, oh. Medyo nalilinis na namin. Konti na lang guys at matatapos na rin. Ito ko sa'yo guys. Yun. Ito guys, so medyo madamo pa. Yan. Ito guys, ang lalaki na. Ang laki na nila. Yung nakaraan yung pinakita ko sa inyong maliliit-liit pa. Yan guys, yun yung dalawa. Gagamas kasi kami ngayon. Eh, tatapusin na namin ang, ayan guys, ang madamo pa yan, oh. Tapusin na namin tong gamasin at para makapagtrabaho na rin kami ng iba. Sa kabila. Kabila guys, update ko rin sa inyo. Ano na bang nangyari doon sa inubos ng hayop? Inoo. Ito guys, oh. Yan. Dadamo na namin siya. So guys, may nakuha na rin kami takway doon. Ito. Yan, at saka yun. Nakatambak. So guys, ah. Yan. Yan. Tapos na namin guys yung banda ron sa may baba. Hanggang doon na sa may baba. Ayan. Tour ko lang sa iyo. Tour ko lang kayo guys. Tingnan mo. Ayan, medyo nalilinis na siya. Ayan. Ayun. Ito guys, medyo nainutil kasi maraming tubig, nalubog sa tubig. Ayan. Ito, ayan, malinis na siya guys, ah. Malinis na yung dating madamo. Ayan. Hanggang na yan doon guys sa may dulo. Ayan. Silipin natin. Silipin natin guys para tanim. Ito guys, yung sa kabila, ito yung naharbisan ko na. Ayan, malago na naman ang damo. Eh, yan naman ang susunod namin kukubotahin at tataniman. Yan, dito tayo muna guys. Yan. Malinis na siya guys. Oh. May tubig na rin. Ayan, may takway na rin guys. Takway. Hindi tayo pumunta doon guys sa may dulo kasi medyo malayo-layo na rin. Balik tayo doon guys.
Ito guys. Ito lang yung araw-araw kong ginagawa, paulit-ulit. Pagka naka-harvest, tanim na naman. Harvest ng takway, harvest ng gabi. Lakas ng hangin guys, oh. Kahit na mainit, parang medyo pa rin bumababa yung tindi ng init kasi sa hangin. Sarap ang hangin. Guys, magagamas muna kami guys. Sige. Maraming salamat.